Dominic Roque, sa wakas nagsalita na sa mga ibinabatong isyu sa kanya ni Cristy.
Sa wakas nga at sa kauna-unahang pagkakataon ay pinalagan na ng aktor at endorser na si Dominic Roque ang mga isyong ipinaparatang sa kanya ng batikang showbiz columnist na si Cristy Fermin. Sa inilabas na pahayag ng Fernandez and Singson Law Offices nitong Martes, February 20, mariin nilang kinokondena ang mga mapanirang puri na pahayag ni Cristy sa mga mapanirang pahayag ni Cristy Fermin sa mga vlog nito kaugnay kay Dominic. These defamatory statements were made by Ms. Fermin under the guise of the entertainment news without any effort from her to confirm the same from Mr. Dominic Roque, pahayag ng kampo ni Dominic. Matatandaan kasi sa isang episode ng Showbiz Now Na, ay iniulat ni Cristy ang tungkol sa mga nasagap niyang impormasyon na pinaiimbestigahan umano ng kampo ni Bea si Dominic dahil sa kabuhayan nito. Tila ipinapahiwatig ng mga pahayag ni Cristy na may benefactor umanong politiko si Dominic na nagmamay-ari ng kondo, kung saan ito kasalukuyang tumutuloy. Dahil dito, nakaladkad sa isyu ang pangalan ng Dapitan City Mayor Jalosjos. Sa isa ring hiwalay na vlog, gumawa rin daw ng malisyosong pahayag si Cristy kung saan nadawit din ang pangalan ni dating Congressman Bong Suntay bilang benefactor din umano ng aktor.
Parehong pinabulaanan ng kampo ni Dominic ang mga malisyosong pahayag na ito ni Cristy. Gayunpaman, himingi ang kampo ng paumanhin para sa mga nasangkot o nadadamay na individual sa nasabing issue. He is embarrassed and apologizes to Mayor Bullet Jalosjos and his family for being dragged into the public conversation because of the malicious, defamatory public innuendos of Miss Fermin, anila. Bukod pa rito, itinanggi rin nila na pagmamay-ari umano nito ang Clean Fuel Gas Station na pinaghihinalaang ibinigay daw umano ng isang politiko.
Ayon naman sa panayam ng GMA News sa may-ari ng Clean Fuel Gasoline Station na si Mr. Suntay, may mga naglagay daw ng malisya sa pagkuha niya kay Dominic bilang brand ambassador sa nasabing gasoline station. Matagal na umano niyang kaibigan ang aktor na nakilala niya dahil sa parehong hilig nila sa pagmamotorsiklo. Sa ngayon ay pinag-aaralan na umano nila ang paghain ng reklamo. Samantala, alam naman umano ni Dominic bilang isang celebrity, open to public discussion ang kanyang buhay, pero lumagpas daw ng hangganan ang protected free speech si Cristy Fermin at sinadyang magdulot ng pinsala sa integridad at dangal ng mga apektadong individual. Hindi rin daw sinikap ni Fermin na kumpirmahin ang anilay defamatory statement kay Dominic. Pagdidiin pa ng aktor, hindi sila nag-away ni Bea dahil sa prenuptial agreement. Reckless statements relating to the alleged disagreement over a prenuptial agreement between them are not only unverified, but merely based on speculations intended to produce a negative image on the parties concerned, saad pa ng kampo ni Dominic. Sa ngayon ay wala pa namang inilalabas na pahayag ang batikang showbiz columnist na si Cristy Fermin tungkol sa inilabas na statement ng kampo ni Dominic.